Sir Alex! Agad niyang inoff ang tawag matapos marinig si Daniel. Pagharap niya ay naghagis ito ng armas na agad niyang sinalo. Napangisi siya lalo pa't pumalibot na ang mga tauhan niya. Napatingin siya sa bantay ni Mayor. Nanginginig ang mga kamay nitong tinutukan siya ng armas. Hindi siya natinag at tinutukan din ito. Wala siyang pakialam sa kaya nitong gawin. Dahil takot lang nito kapag siya ang may gawin bigla. Put that down if you want to stay alive. Malamig niyang utos dito. Bawal ka pa rin pumasok. Hindi siya nakatiis at hinampas ito ng armas sa ulo. Naalerto ang mga kasama nito, ngunit walang nagtangkang pigilan siya nung pumasok sa loob. Hinila niya rin sa siko ang katulong na nadaanan. Nanlaki pa ang mga mata nito sa hawak niyang armas. Nasaan ang C C T V room? Malamig niyang tanong. Ka- katabi po ng, ng library. Tinuro nito ang kwarto sa tapat ng hagdan. Nagsalubong ang mga kilay niya. Ngayon lang siya nakakita ng library na nasa ikalawang palapag. Binitiwan niya rin ang katulong at nagmadaling umakyat. Ang punteriya niya ay ang C C T V room. Ngunit natigilan siya matapos makarinig ng kalabog sa library room. Imbis na tumuloy sa C C T V room, ay napahawak siya sa doorknob ng library. Lalo pa siyang nagduda nung malamang nakalock yun. Sir, titingnan ko sa C C T V room, sabi ni Daniel na sumunod pala sa kanya. Help me open this door first. Hindi siya nagdalawang salita. Hinampas nito ng armas ang doorknob. Dalawang beses lang at nasira yun. Umakyat sa ulo niya ang galit matapos makita ang likod ni Mayor sa itaas ng sofa. Nagtatagis sa mga bagang niyang lumapit at hinila ito palayo. Malakas na suntok ang ginawad niya sa pisngi nito. Don't touch my wife! Galit niya ring sigaw. Imbis na kabahan, ay ngumisi pa ito sa kanya. Makikitikim lang naman, Alex. Ang damot mo naman. Arranged marriage lang naman kayong dalawa, di ba? Nagbago na ba? Insulto pa nito. Mas lalong umigting ang panga niya. Galit na galit siya. Gusto pa sana niya itong patulan ngunit narinig niya ang mahihinang hikbi ni Amethyst sa sofa. Nanlumo siya matapos makitang halos nakababa na ang suot nitong cocktail dress. Dahil sa galit, masamang tiningnan niya ang mayor. Huling termino mo na to. Matatalo ka sa halalan. Banta niya rito. Sasagot pa sana ito ngunit umalingawngaw na sa labas ang sasakyan ng mga pulis. Loko ka, Alex! May araw ka rin! Galit nitong sigaw matapos itong bantayan ni Daniel upang hindi makatakas. Hindi niya ito pinansin. Inuna niyang linapitan si Amethyst at inayos ang damit nito. Namura niya ang sarili matapos makita ang bakas ng luha sa pisngi nito. Nang dahil sa kanya, napahamak ito. I hate you, Alex! Nanghihinang bulong nito. Paulit-ulit yon kahit noong pinasok niya ito sa limousine at hinayaan na ang mga pulis na tumapos sa gulo ni Mayor.
Pagkaandar ng sasakyan, sinara niya rin ang salaming harang mula sa driver's seat at back seat. Ayaw niyang marinig ni Daniel anuman ang sasabihin ni Amethyst. I hate you. Galit ako sa'yo. Sobra. Mahina pa itong humikbi. Mabigat siyang huminga. Tinanggap niya rin ang suntok nito sa kanya. I'm sorry, Angelica. Huwag mo ko tawagin, Angelica. Hindi mo ako asawa. Baliw ka! Galit nitong pambabara sa kanya. Tumiim ang tingin niya dito. Lumabas din sa bibig nito ang totoo. Hinawakan niya ito sa bewang at hinarap sa kanya. Kaya lang sinandal nito ang ulo sa upuan ng sasakyan. Who are you then? Huwag kang magpanggap na hindi mo ako kilala. Gusto mo ako pahirapan, di ba? Bagay ba ako na basta na lang ipanreregalo? Marahas pa nitong pinunasan ang mga luha sa pisngi nito. Nagtagis sa mga ngipin niya. Hindi kita pinanregalo. Oh, what are you doing? Gulat niyang tanong matapos makitang nagtatanggal ito ng damit. Hinampas ang kamay niya noong tangka niyang ayusin ang damit nito. Huwag mo akong hawakan. Hindi mo ko pwedeng galawin. Hindi mo ko asawa. Pero, ang init. Sobrang init. Halos mamamaos sa reklamo nito. Napamura siya. Pinigilan niya ang tangka nitong pag-alis ng damit. Huwag mo akong hawakan. Napapaso ako. Sobrang init. Nanghihinang sambit muli nito. May napainom sa'yo. Konklusyon niya. Binitiwan niya ito at maliit na binuksan ang harang sa sasakyan para lang utusan si Daniel na huwag munang dumiretso ng mansyon at paikutin lang ang sasakyan kung saan. Pagkasara ay sakto namang binato siya ni Amethyst. Gusto ko ng yelo. Nagdedeliryong sabi nito. Marahas siyang humiga. Wala na itong saplot at alam niya ring isa lang ang solusyon. Gusto ko maligo sa yelo, Alex. Muling sambit nito. Tumatahip ang puso nito. Marahas siya muling huminga bago luwagan ang suot niyang necktie. Tuluyan niyang inalis yun, ang suot niyang long sleeve. Halos sumiksik na rin sa upuan si Amethyst kaya't agad siyang lumuhod sa harap nito. Hinawakan pa lang niya ang tuhod nito ay gusto na siyang sipain agad. Lumayo ka! Ayoko sa'yo! Nagdedeliryong sabi nito. Nahahapo itong tumingin sa kanya. I'm just gonna help you. Pagpapaintindi niya rito. Para itong nagdadalawang isip ngunit tumango rin. Pinikit nito ang mga mata at suminghap. Ang balak niya ay tulungan lang ito. Ngunit noong humawak ang kamay nito sa kanyang ulo, ay parang gusto na ring mawala ang kontrol niya sa sarili. Alex! Hinapit niya ito sa bewang upang ibigay ang gusto nito. Hindi niya alintana ang takbo ng sasakyan. Mabigat ang paghinga niyang nag-angat ng tingin matapos lumuwang ang kapit nito sa buhok niya. Alam niyang natulungan na niya ito. Matinding pagpipigil ang ginawa niya ngunit natalo siya ng sarili.
Napamulat ito nung dumapo ang halik niya sa panga nito. Alex! Nahihirapang bulong nito. Shh! G- galit pa rin ako sa'yo. Marahan siyang gumalaw. I don't care if you hate me. Dumiin ang kamay nito sa balikat niya. Siguro nga wala rin siya sa wisyo dahil kahit noong matapos at makarating sa mansyon ay hindi niya ito mapakawalan. Siya nga rin ang nagbihis dito upang disente silang makababa ng sasakyan. Binuhat na rin niya kahit pa nagpapababa ito. Ayoko na sa'yo, Alex. Tapos na tayo. Pag-uulit nito na hindi niya pinansin. Binaba niya ito sa kama. Matalim na tingin ang natanggap niya. Nahagod niya ang buhok niya at namewang sa harap nito. Bumangon ito. Uwi na ako. You're not going anywhere. I own you now. Loko ka, hindi mo ako asawa. Ganting sigaw nito, ngumisi siya. The moment you step into my house, there's no turning back. The only way to get out of here is to disappear. Pananakot niya rito. Hindi siya natinag sa takot na nakita niya sa mukha nito. Humakbang siya at muling inalis ang pagkakabotones ng long sleeve niya. Pinili mo magpanggap bilang Angelica. Panindigan mo ngayon. Madiing sumbat niya dito. Wala lang akong choice pero ayoko na. Alex! Kinabig niya ang batok nito para sa malalim na halik. Dapat ay nagagalit siya sa pagpapanggap nito. Mali, galit talaga siya at pinarurusahan niya ito. Hindi niya maatim na naloko siya. Ang sabi ni Raven, hindi ito tauhan ni Mayor. Ano pang dahilan nito upang lokohin siya? Pinakawalan niya ang mga labi nito. Nagtagis sa mga ngipin niya. Bakit ka nagpanggap na Angelica? Sabihin mo ang totoo at baka palagpasin ko ang ginawa mo. Loko, gawin mo ang gusto mo pero wala akong sasabihin sa'yo. Ayoko na manatili sa poder mo. Parang sinindihan lalo ang galit niya. Kung kanina, sobra ang pag-alala niya nung iligtas ito. Ngayon naman binibigyan pa siya ng dahilan para magalit. Fine. The more you lie, the more you will suffer. Madiing bulong niya bago muling sakupin ang mga labi nito. Ayaw nitong sumagot sa halik niya kaya't kinagat niya ang ibabang labi nito. Malalim niya itong tinitigan. Tinandaan niya ang mukha nito. All this time, ibang babae pala nakakasalo niya sa kama. Ito lang din ang bumuhay sa kanya. Alex! Hindi niya alam kung ilang beses niya itong inangkin sa gabing yun. Basta ang alam niya, bago sumikat ang araw ay nag-isa pa ang katawan nila. Saan ka pupunta? Inaantok nitong tanong nung tumayo siya. Tinitigan niya ito. Umigting ang panga niya. Ayaw niyang isipin nito na madali siyang masuyo. Hindi niya pa alam ang totoong pakay nito sa kanya at ayaw niyang umabot sa punto na maging sunod-sunuran dito dahil alam niyang mapapasunod siya nito. Alex!
Umangat ang gilid ng labi niya. Ano bang plano mo at nagpapanggap ka pang si Angelica? Kahit na alam nating dalawa na umalis na ng bansa ang asawa ko. Mariin niyang tanong. Kinipkip nito ang kumot at sumandal sa headboard ng kama. Pwede bang bukas na lang natin pag-usapan? Why? Is it my money you are after? Malamig niyang tanong. Nanliit ang tingin nito. Am I right? Pera ang habol mo. How much do you need? I'll pay you. But make sure, pwede din kita ikama kapag gusto ko. Nakangising offer niya. Tutal ay naadik siya sa katawan nito, mas mabuti pang pakinabangan niya. Hindi siya magpapabaya. Hindi ibig sabihin na hindi ito tauhan ni Mayor ay wala nitong planong pabagsakin siya. Ganyan ba kababa ang tingin mo sa akin? Dinig niya ang panghihina sa boses nito. You shouldn't expect me to treat you like a queen after your lies. You are not my wife. Remember that. Narinig niya ang mahinang hikbi nito. Oo na! Tama na! Gusto ko ng yaman mo. Gusto ko ang buhay ng asawa mo. Gusto ko lahat. Lahat-lahat. At walang matitira para sa'yo. Sigaw nito sa kabila ng mga hikbi nito. Malamig niya itong tiningnan. Fine, I'll give you what you want. Walang emosyong bigkas niya na ikinatigil nito. Anong sabi mo? Hindi siya kumibo bagkus ay kinuha niya ang wallet at kinuha ang makapal na cash. Binagsak niya ang lilibuhing pera sa katawan nito. This is your payment for tonight. Walang ngiting bigkas niya bago ito talikuran. Narinig niya ang marahas nitong pagsinghap. Hindi ako bayarang babae, Alex! Hindi niya ito liningon. Kahit noong marinig ang muling pag-iyak nito. Lumabas siya ng kwarto at nilock yun. Hindi niya rin ito hahayaang makaalis sa poder niya. Ayaw niya sa lahat ang ginagawa siyang hangal at pineperahan. Hindi pa siya tapos kay Amethyst. Hindi niya ito pakakawalan. Dumiretso siya sa study room. Hindi nga lang siya makatulog at nakatitig lang sa orasan. Mabigat sa loob niya ang ginawa pero kung yun ang paraan para mapaamin ito sa totoong pakay nito, hindi siya mangingiming pahirapan ito. Sa bagay, ano bang mapapala niya sa mahirap na katulad nito? Katawan nito? He could use any woman if he wanted. Or he could end his marriage with his wife and get another woman. Kaya niya lahat gawin at hindi niya matanggap na naloko siya. Ang hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya ito mapakawalan. Pwede niya rin itong ipakulong kung gusto niya, o kaya tapusin na lang ito. Pero lahat yun ay ayaw niyang gawin. Mas gusto niya pa itong ikulong sa poder niya at siya na lang mismo ang magbigay ng parusa. Ay, that woman! Frustrated niyang atungal bago sinabunutan ang buhok niya. Napaupo siya sa sofa at mariing pumikit. Saktong tumunog ang cellphone niya. Tamad niya yung sinagot. What? Angil niya sa kausap na siguradong si Raven. Umagang-umaga, galit na galit ka. Asar pa nito. Why did you call? Bro, calm down. Natatawang puna pa nito.
Dadagdagan ko lang ang sinabi ko kagabi. Nangunot ang noo niya. What else? Hindi siya tauhan ni Mayor pero ano pa? Miyembro siya ng sindikato? Inis niyang tanong na ang tinutukoy ay si Amethyst. Mahinang natawa ang kaibigan niya. Hi, you and your mindset, Alex. You're safe, dude. Normal lang siyang tao na nagtitinda sa palengke. Base sa nakalap na impormasyon ni Von, si Angelica nag-utos kay Amethyst na magpanggap. Wala lang siyang choice dahil nasa ospital ang tatay niya. Hindi na niya pinakinggan ang ibang sinasabi nito. Nagmadali siyang umakyat sa kwarto. Bigla ay gusto niyang magsorry dito at bawiin ang mga sinabi niya kanina. Still there, bro? Sabi ni Raven na hindi niya sinagot. Nagmadali siyang binuksan ang pinto. Kumunot nga lang ang noo niya matapos hindi makita sa loob si Amethyst. Sunod niyang nalingunan ay ang bukas na balkonahe. Tumungo siya doon para lang makumpirma ang nasa isip niya ngayon. Tumakas siya! Gigil niyang bigkas bago sunod-sunod na napamura. Amethyst point of view. Ay, salamat naman at tauhan ka rin. Bakit mo ba kasi pinipilit ang sarili mo kay Alex? Napapahamak ka lang kapag nasa poder ka niya. Sermon sa kanya ni Maggie. Nakaupo siya sa maliit nitong sofa habang ito ay namemewang sa harap niya. Isang linggo na siyang nakikitira rito simula noong tumakas siya kay Alex. Hindi niya nga alam kung paano siya nakatalon sa balkonahe. Muntikan pa siyang mapilay. Sobra din ang kaba niya nung habulin siya ng mga tauhan. Buti na nga lang at walang nakapansin sa kanya o baka kung meron man, binaliwala siya. Lalo't utos ni Alex na wag na siyang pagsilbihan. Hindi na ako babalik sa kanya. Magpa-focus na lang ako sa paghahanap kay Rafi at magnenegosyo na lang siguro. Yan, ganyan. Mas maganda yan. Nagpapakabaliw ka rin sa lalaki may asawa na. Hindi ka nga kayang tratuhin ng maayos. Maliit siyang napanguso. Sobrang nasaktan siya noong hagisan siya ng pera ni Alex. Pakiramdam niya napakababa niya. Kahit paano gusto niyang isalba ang sarili sa pagkapahiya. Aalis pa ba ako ng bayan? Baka hanapin niya ako, Maggie. Wag na. Tiyak hindi yun mag-aaksaya ng oras. Parang kinurot ang puso niya sa katotohanan yun. Malamang sa malamang, walang pakialam si Alex sa kahit anong mangyari sa kanya. Baka nga sunduin na nito si Angelica sa ibang bansa. Maghanap ako ng apartment para kapag nahanap ko si Rafi, may bahay na kami. fifty million naman ang pera mo, Amethyst. Kahit bumili ka na ng bahay, hindi mauubos. Paalala nito. Pinag-isipan niyang mabuti yun. Tinulungan naman din siya ni Maggie. Maliit lang at simpleng bahay ang gusto niya. Napadpad nga sila sa subdivision doon. Ipapapirma muna mga dokumento ng bahay kay Sir Alex bago po ipapirma sa inyo para ma-turn over. Na-freeze ang ngiti niya pagkarinig sa pangalan nito. Naguguluhan niya pang tiningnan ng agent na kausap niya.
Alex, as in Alex Ayon Montenegro? Halos di nga niya mabigkas ang pangalan nito. Malawak na ngumiti ang kausap niyang babaeng agent. Yes po ma'am, si Sir Alex po ang may-ari ng subdivision. Ah, huwag na. Titingin na lang ako sa iba, salamat na lang. Tinawanan pa siya ni Maggie na kinakunot ng noo niya. Uy, moving on process ka na? Parang hindi mo naman alam na halos pagmamayari ni Alex lahat ng villages at subdivisions dito. Pangasar pa nito. Huwag mo na ngang ipaalala. Huwag mo na ring banggitin ang pangalan niya. Ay, allergic ka nga pala sa kanya. Sus, parang hindi kayo nagmukbangan ng matagal ah. Pangasar pa nito. Nailing na lang siya. Susubukan na niya kalimutan ang parteng yun sa buhay niya. Nagsisisi na nga siyang tinanggap niya pa ang alok na yun ni Angelica. Huwag talaga dapat kumapit sa patalim. Lahat nga na natingnan nila ay konektado kay Alex. Parang kahit saan siya sumuot ay may bakas nito. Sa kabilang bayan na lang tayo maghanap bukas, sabi ni Maggie nung makabalik sila. Bagsak ang mga balikat niyang umupo sa sofa. Sinandal ang ulo at pumikit ng mariin. Wala naman dun si Rafi. Tinig niyang napabuntong hininga ito. Sa dami na rin kasi ng napagtanungan nila, ay ni bakas ni Rafi hindi niya mahanap. Malay mo, napadpad siya sa kabilang bayan. Pareho silang natigilan matapos marinig ang mga katok. Nangunot ang noo niya at napatingin sa kaibigan na kapareho niya ng reaksyon. May bisita ka? Magkasabay pa nilang tanong. Gabi na, wala akong inimbita. At ikaw lang naman ang kaibigan ko, wala akong ibang bisita. Nagkatitigan sila pagkaraan inamilog ang mga mata. Baka si Rafi! Mabilis siyang tumayo at lumapit sa bintana. Gusto niyang makasiguro na si Rafi ngayon. Ngunit ang pag-asa niya ay natunaw matapos makita ang puting sasakyan sa labas. Sa tabi nun, may mga lalaki nakatindig. Nataranta pa siya matapos makita sa tapat ng pinto si Daniel. Agad niyang pinigilan ang akmang pagbukas ni Maggie sa pinto. Mga tauhan ni Alex! Mahinang sambit niya. Namilog muli ang mga mata nito. Ano? Bakit? Sandali! Magtago ka! Maging ito ay nataranta at hindi alam kung saan siya itutulak. Bakit ako magtatago? Tapos na pagpapanggap ko. Loka! Anong malay mo? Baka may balak siyang masama o baka kunin ka ulit. Kinabahan siya sa sinabi nito. Takip niya ang bibig upang hindi makagawa ng ingay. Hindi niya alam kung pinagbuksan ang mga ito ng pinto ni Maggie, ngunit muntik na siyang mapasigaw matapos marinig ang pagsipa sa pinto ng kwarto. Ano ba? Wala nga ditong hinahanap niyo! Sigaw ni Maggie. Namilog ang mga mata niya matapos makita ang pares ng sapatos ni Daniel. Halugugin niyo! Baka nagtatago lang yun. Hindi pwedeng bumalik na wala yun.
Trespassing ka, mister! Kumatok ako, miss. Binuksan mo pa nga ang pinto. Ay wala nga dito kasi ang hinahanap nyo. Tatawag ako ng pulis. Kahit sino pang tawagin mo, miss. Hindi kami aalis. Kailangan maiuwi namin ngayon si Miss Amethyst. Eh, hindi ko kilala si Amethyst. Si Madam Angelica ang tumulong sa akin. Hindi ito sinagot ni Daniel. Dinig niya at nakikita niya ang ilang sapatos na pabalik-balik sa loob ng bahay. Wala siya dito, Daniel. Konklusyon ng isang tauhan. See? Wala dito ang hinahanap niyo. Ano bang kasalanan niya at pinaghahanap niyo? Balak siyang ipakulong. Nagnakaw siya ng isang daang milyon sa bangko ni Sir Alex kahapon lang. Malamig na sagot ni Daniel. Maging siya ay nanlamig. Wala siyang kinukuhang ganong halaga. Nung masiguradong wala na sila ay maingat siyang lumabas. Agad na sinara ni Maggie ang kwarto. Pag-angat niya ng tingin dito ay nanlalaki ang mga mata nito. Amethyst, hindi naman ikaw ang kumuha, di ba? Kinunutan niya ito ng noo, lalo na ang papel na inabot nito. Nanginig ang kamay niya matapos makita ang bank statement ngayon na nag-transfer ng isang daang milyon. Ang malala sa kanyang pangalan. Eh, eh hindi ako. Magkasama tayo kahapon. Wala akong access sa mga account niya. Shucks! Baka si Angelica. Si Angelica nga kaya ang may pakana sa pagtatransfer ng pera sa account ni Amethyst? Ano kaya ang magiging parusa ni Alex sa dalaga?